Ag mga kapilingon, natabunan lang dito oh. What? Ala mga kapilingon dito, wow. Wow mga kapilingon, natabunan dito sa sako.
Oh my God!
Oh, ito sa plastic ba? Ala, kalaw, oy, sa bago, nadugyot ba? Pero ang ganda mga kapilingon, oh. Boss dito, oh. Ang ganda man, oh. Dito lang, oh, nasa kandusay lang sa gilid-gilid, kaya <laughs> pinaatras talaga ni Pilingero yung ano yun namin. Hala, meron pa dito mga kapilingon, akalain mo, may sanina, oh. Hala, ang ganda. Ito, hala, wow. Ano to? Ah, school supply ba yung pagkulay-kulay ba? Parang Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another liraw-liraw, ikot-ikot na naman ang ating gagawin. Pero disappointed si Pilingero ngayon mga kapilingon. Ang nangyari kasi mga kapilingon, marami tayo sanang record na pagdadumpster. Kaso nga lang, nandoon sa kamera na ating bagong binili. Kaso nasira. Wala pang isang buwan pero sira na. Nako talaga. Hindi talaga tayo nakaano ba? <laughs> Hindi pa tayo nakabawi doon. Tapos balik, balik kamera, balik cellphone na lang tayo dito mga kapilingon. Pasensya na po talaga kayo, no? Kaya madalang tayo ang update ngayon ba? Dahil marami kasi akong record doon, hindi ko nabuksan. Sayang kasi, kaya another dumpster diving na lang ang gagawin natin ngayon. Naku, naloko na. Ang dami ko pa naman sanang video noon. Pero hindi lang, laban lang tayo sa pagiging pilingero. <laughs> Kaya let's go mga kapilingon. Hinayang talaga ako doon kasi may kamahalan pa naman ang kamera na yon. Tapos yun, naguba na. Naloko na to. Kaya let's go. Sana palarin tayo ngayon, no? Makahanap tayo ng ano. Bali, ginawa pala ang tulay dito ngayon mga kapilingon, no? Ang bilis lang nila nag ano, ilang araw pa lang to. Tapos nakapurma na sila dito. Eh, dito tayo dumaan sa gilid ba? Pasaway talaga sa pilingero eh. Ha? Palayan nila kagabi mga kapilingon, sobrang lakas ng hangin at saka ano ba, kidlat. Kaya yun oh, yung iba naka, nakahiga. <laughs> Siguro nadaanan to ng hipo-hipo, ano ba. Kasi dito nakatayo lang naman oh. Parang brown rice ito ah, kasi yung kulay ng ano na ba, bulaklak is brown. <laughs> Tapos dito yellow man. So brown rice ito. Ako lang gumawa ng conclusion. Kaya let's go mga kapilingon, sana palarin tayo ngayon, no? Even if disappointed si Pilingero ba. Dahil akala ko ba naman excited talaga ako mamasura lagi, lalo na may kamera tayong ano ba, makikita lahat ng katawan natin ngayon.
Ay, back to normal na naman tayo nito. Sayang yung ano natin, no? Sana maano pa yun, no? May ano pa naman kasi yun. May, anong tawag nito? Warranty ba? Iwan ko lang kung ma-repair pa ba yun. Magpatulong ko sa aking kaibigan. Puntahan namin yun sa Sabado siguro.
A few moments later.
Ang first spot natin dito mga kapilingon. Baka sakali si Pilingero dito, no? Baka may makuha tayo dito ba? <laughs> Pero parang parang wrong turn tayo ngayon mga kapilingon kasi mga legit na basura lang ito. Naku, naloko na. Parang ano, spilingero ngayon ba? <laughs> Kaya proceed tayo sa unahan ay.
A few inches later.
Eh, dito maglaro-laro din tayo dito mga kapilingon. Sa araw walang makita sa pilingero dito, no? Yan, ano natin yung camera natin. <laughs> Nahirapan man ako mag-sit up ng ano eh. Ay, nako. Mga karton nandito. May, may ano dito mga kapilingon, oh. May ano ba yung walker ng bata. Ang ganda pa ng walker mga kapilingon, oh. Ito oh. Mm. Ang ganda pa ng walker oy. Tinapon lang ba? Tapos ito golf bag. Sayang yung walker, no? Ang mahal ba yan? So sa atin, hindi yan tinatapon dito. <laughs> Tinatapon na ba? Kaso hindi magkasya sa box. Sayang talaga. Proceed sa unahan. Ito rin tayo mga kapilingon. Magliraw-liraw na rin tayo dito. Baka meron tayong makukuha dito, no? Kaya tingnan natin dito. Liraw-liraw na spilingero na po. Hala dito mga kapilingon, oh, meron mga kapilingon. Hala, may bag mga kapilingon. Natabunan lang dito, oh. What? Nabasa, oh. Hala mga kapilingon dito, oh. Wow mga kapilingon, natabunan dito sa sako. O sa plastic ba? Hala, kalaw. Oy, sa bago, nadugyot ba? Pero ang ganda mga kapilingon, oh. Sobrang, wow! Hala, sobrang tibay pa nito, oy. Ito, oh. Ang kapal pa ng, kapal. Ang maganda sa bag na ito mga kapilingon dahil hindi sira ang mga zipper na dito ba, oh. Tapos ang tibay, oh. Kawawa na dugyot lang, laba lang katapat ito, oy. Kasi nakahandusay lang dito sa ano ba, eh wala man siya mga gisi. Tapos ito, oh. Hala, ang ganda pa ng quality mga kapilingon, mamahal pa man to sa ukay.
Sana all.
Hala, piling jackpot ulit si Piling. Nagiging bliss, ay lagay na natin ito sa sakubag, oy. Dahil sayang din. Nako, hindi na serious pilingero dito. Kalain mo yun. Nako. Punta pa tayo sa ibang basurahan. Baka meron pa din. Dito rin, oh. Baka meron pang natabunan. Nako, akalain nyo, nakahandusay lang. Kaya let's go. Punta pa tayo sa ibang basurahan.
Two thousand years later.
Dito rin banda mga kapilingon, may nakita rin tayong bag. Ang cute ng bag mga kapilingon. Bag rin, mga season of bag na ito mga tsambahan natin ngayon. Ito mga kapilingon, oh. Natabunan dito sa ano ba? Dito sa winter jacket, tapos ito. Tapos dito, oh, ang dugyot. Dugyot nga lang, pero ang ganda man, oy.
Ay, laba lang katapat nito. Eh, hindi man ang importante, walang butas at saka hindi sira yung zipper ba. Tapos hindi, ano dito, walang damage ba. Grabe talaga. Akalain mo yun. Dito lang oh, nasa kandusay lang sa gilid-gilid. Kaya <laughs> kinaatras talaga ni Pilingero yung ano yun, namis, anamis kasi ako sa bag. O dalawa na. Disney-Disney pa yung design. Dalawa ng bag natin. Nako, naloko na.
Sana all.
Biling jackpot si Pilingero again. Kaya let's go. Patuloy pa ito sa unahan. Dagdagan pa natin ito. Akalain niyo yun, hindi na tayo pinahirapan sa kalisod ba? <laughs> May nakukuha tayo sa mga gilid-gilid. Nako, naloko na.
Sana all.
Pag magkataon talaga, no, siniswerte talaga ba? Pag meron din panahon na kahit saan tayo pupunta, wala makuha ngayon. Nangunguhit lang yung mga basura. Ah, sana all. Pinagpawisan ako sa sobrang init eh. Puno na agad yung bag natin. Dalawang bag pala nakuha ba?
Sana all.
Patuloy tayo magliraw-liraw sa unahan. Baka sakali na naman ba? O ito, may bag na naman dito. Baka bag na naman ito. Ito sa gilid. <laughs> Ah, sana all bag. Hindi pala. Sa kubag pala. <laughs> Naloko na. Akalain niyo yun, sa gilid-gilid lang talaga ba? Swerte-swertihan lang talagang pagiging basurero. Kaya let's go. Pilon, oh, may machine na naman ako nakita ganito ba? Ang daming palanggana. Ito mga kapilon ba? Oh, ano bang tawag nito, no? Nakalimutan ko tuloy anong tawag niyan ba? <laughs> Makalimutin talaga si Pilingero eh. Tingnan din natin ito mga kapilingon. Itong kitchenware ba? Kitchenware lang to pag ganito. Ay, mga buti lang pala. <laughs> Naloko na. Ito ano? Lumang mug. Tingnan natin. Naloko na si Pilingero. Eh, tinitingnan pa talagang Pilingero ba? Ito mga kapilingon, oh. May mug ba? Ito oh. Tapos yung iba mga buti lang. Kaya, wag na. Wag natin yung ano. Mga buti lang ba? Tapos itong mug may crack na. Akala ko kasi kitchenware kasi ganyan. Mga buti lang pala. Grabe, napapagod si Pilingero ba? Kaya pahinga muna tayo dito saglit mga kapilingon bago tayo magpatuloy sa unahan ba? At ito pala yung nakukuha natin, no? Hindi naman siguro tayo lugi nito. Ay, kung baka sakali ba, hindi natin madagdagan. <laughs> Ito, oh. Ha, okay okay naman to. Oh. Kasi wala mang ano, dugyot lang siya tingnan kasi basurahan nga nang galing. Pero pag malaban niya, hindi na yan maging mukhang dugyot. O, ito, oh. Ito mga kapilon, oh. Sobrang ganda at sobrang tibay na tingnan ng bag na ito ba? Ang kapal ng quality, ang kapal, ang kapal. Ang ito ba eh? Dito saan niya ba? Hindi na tayo lugi nito eh.
Pero dandaan pa rin tayo. Syaro, hindi madagdagan to, no? Hindi pa ako maniwala, hindi madagdagan. Magdagdagan pala ito. <laughs> Ito, ang ganda kasi, oh. Kaya let's go mga kapilingon. Pahinga muna saglit sa pilingero ba. Pero punta sa sunahan, Syaro. Hindi natin to ma punan, madagdagan, I mean. Ang laki kasi ng bag na to, eh. Isang bag pa lang kasi halos mapuno na. Kaya let's go.
Two hours later.
At dito banda mga kapilingon, tingnan din natin itong mga kapilingon. Feeling ko mga kapilingon, may damit kasi ako nakikita. Kaya buksan natin itong mga kapilingon. Sana no, damit nga yun. Feeling ko lang, baka feeling ko lang yun ba? <laughs> Minsan kasi madala tayo sa maling feeling. <laughs> Maling feeling. Naloko na. Kaya tingnan natin ito mga kapilingon. Hindi natin malalaman kasi pag hindi natin tingnan. Kaya let's go. Wala naman kasing ano dito. Ito ay sobra naman tong ano eh. Naloko na, mali nga spilingero. <laughs> Ah, matuma lang basura ngayon ba? Wala man ay. Wala mang laman. Naloko na talaga. Pero tingnan natin dito, hindi tayo susuko ba? Magtingin-tingin pa rin tayo dito eh. Ito may heart-heart pa dito mga kapilingon. Design ba? Ah, dito mga kapilingon. Ala. Ah, meron dito mga kapilingon oh. Ang cute ng ano. Yung ano ba tawag na? Kitchenware. Ano ba? Kitchen ba? Kitchen. Kitchenware. <laughs> Naloko na. Dalhin natin yan. Sobrang cute kasi. Naka, ano pala to dito eh. Yung bag natin, naloko na. Hindi ko na flex. I-flex natin ulit. Naloko na. Nalagay ko dito. May tao kasi kaya nahiya. Medyo nahiya. Spilingero ba? Ito mga kapilo no. Ang cute ng kitchenware oh. Kitchen. Kitchen black. <laughs> Kitchenware na sula. Kitchen. Hala. Meron pa dito mga kapilo. Akalain mo may sanina oh. Hala, ang ganda. Ito mga kapilo no. Oh, hala, ang ganda nito mga kapilo eh. Eh, dalhin natin mga kapilo. Ang bango pa. <laughs> Sinimot pa talaga. Inamoy. Ang ganda mga kapilo. Saktong-sakto ko to. Oh. Hala, maganda. Kaya dalhin natin yan. Tapos meron pa ito, oh, mga cord. Ito mga kapilo, oh. Ang daming cord, oh. Hala, nadagdagan talaga yung kuha natin ngayon ba? Nako. Maswerte, mas pilingero eh. Hala, meron pa nga dito mga kapilo, oh. Basa lang kasi umulan kanina. Ito ah, parang ano to eh? Jogger ba to? O ano ba, pajama? Ano, jogging pants? Ano ba? Hindi man to eh. Basta. <laughs> Ang ganda pa oh. Kaya dalhin talaga natin yan. Na, nadagdagan talaga ang kuha natin ngayon. Naloko na.
Hala, meron pa nga mga kapilon oh. Hala, wow. Ano to? Ah, school supply ba yung pagkulay-kulay ba? Parang sign pin, no? Anong tawag nito eh? Ah, coloring, coloring pin pala. <laughs> Kulang lang, kulang lang sa iba. Kulang ng ano ba? Nadagdagan. Meron nung tinakuha dati nitong ganito. Nadagdagan naman oh. Ito mga kapilon oh, ang ganda oh. Hala. Akalain mo yun, nandito lang meron talaga basura. Meron talaga basura. May ano talaga eh, pag liraw-liraw ba? Ito wala na. May ano kasi, may pick grass. Nako, nadagdagan talaga ang ano ni Pilingero. Sana all talaga no, ang mga basura. Nako, napuno na yung bag natin. Kaya pwedeng pwede na tayo umuwi nito. Dito rin banda mga kapilon, may nakita tayong sapatos o Nike. Nike na sapatos, basta na all talaga ang mga basura na dito no. Akalain mo yun, dito lang yan, nakaano lang yan, naka, nakalatag lang. Dito rin oh, meron din tayong ano, parang ano to, comforter pero luma na. Grabe no, akalain mo yun, may sapatos. <laughs> Grabe. Akalain mo yun, nadagdagan ang ating nakuha ngayon. <laughs> Mabaw. Ang babaw lang talaga ng kaligayahan ng basurero, no? Pag makakita lang tayo ng simpleng ano ba, pero laking bagay na ito sa akin. Lalo na para sa aking pamilya, sa aking mga bata. Eh. Nako, sobrang tuwa ni Pilingero eh, lalo-lalo itong mga bag. May t-shirt pa, nako. Ang ganda. Kaya, solve na solve yung araw natin ngayon. Kaya, feeling bliss na naman tayo, no? Kahit <laughs> hindi na gumagana yung kamera natin. Kaya let's go mga kabilingon. Napuno na yung bag natin, no? Nadagdagan na ko. Feeling bliss si Pilingero. Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nagsuporta, nag-subscribe. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel. From Feelingero Channel, ang Pilingero nga basurero. <laughs> God bless. Thank you for watching. Shoutout muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Loida Mendoza Solo from Quezon City, Novaliches. Shoutout din po kay Ma'am Sally Nolasco from Parañaque. Shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas from Isabela. And shoutout din sa mga bibis ni Ma'am from Cabuyao, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din kay Ma'am
Ma'am Lovely Abingdon
from Canduman, Mandaue. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din kay Ma'am Celia, Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout also kay Ma'am Marilo Cabrera and kay Ma'am Maggie de Guzman. Shoutout din kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Imelda Edemni from Liong, Dumanjug, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinio from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. And shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Alcala And shout out din kay Ma'am Ayasna. And shout out din sa mama ni Ma'am na si Ma'am Nining Umawan from Polomolok, South Cotabato. And shout out din po kay Ma'am Mariza Tolentino. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.